Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa umagang ito ay mayroon naman po tayong pag-uusapan. At dahil po break time namin, tayo po ay magbablog. Pero bago po tayo magsimula, shoutout po muna kay Mototon. Happy birthday sa iyo kapatid. So introhan na natin. Ito po ang isa sa mga ginagawa po namin bago po kami magbuhos. Yan po, kung inyo pong makikita, dapat po ang ating forma ay malinis. Yan, ginagamitan po namin siya ng pressure washer. Yan. Nililinis po, dapat po yung lahat ng dumi na nandyan sa forma, dapat po yan ay matanggal para makinis po ang ating konkreto pag tinanggal yung forma at maiwasan din po natin ang pagkakaroon ng ampaw. Ayan po, ini-spray po natin. Yan, kung inyo pong makikita, malinis po ang ating forma. Ah, napaka-importante po niya na maging malinis para po makinis yung ating forma, ah, yung ating konkreto. Yan, lahat po yan, i-sprayhan po namin lahat ng area na yan. Yan po. Yan o. Shout out po sa mga kasama natin. Yan, naglilinis po kami ngayon dito. Ito po mga kapatid, tapos na po tayo mag-washing ng ating forma. Malinis na po ang ating mga forma, wala na po siyang dumi. Ngayon, ito pa po ang isa sa dapat nating masigurado bago po tayo magsimula ng ating pagpapabuhos.
Yan po, meron po tayong mga concrete spacer. Yan, kung inyo pong makikita, yung mga bakal po natin ay nakaangat sa porma para magkaroon po siya ng mga concrete covering na tinatawag. Yan po, lahat po yan, nilagyan po natin siya ng spacer. Tapos dapat din po mga kapatid, bago po natin magsimulang magpabuhos ng ating slab, naabangan na po natin siya ng mga electrical. So yung mga tubo po natin, ayan na, nakalatag na po lahat yung pang electrical. Ganon din po, dapat din po, nakapag-abang na rin po tayo ng abang para sa ating sanitary line. Yan po yung mga tubo ng C R, tubo ng lababo. Yan po yan, dapat sinasabay po yan sa pagbubuhos. Dapat po nakalatag na yan. Tapos ang isa pa po na huwag natin kalilimutan, ito po, yung mga dowel. Yan, kung inyo pong makikita, lahat po yan ay may mga dowels na. Nilagyan na po natin yan ng mga dowels. No? Napaka-importante po na naikabit na po natin yung mga dowels na yan para po pag nag-layout tayo ng ating hollow blocks ay matibay po ang support niya dahil may mga dowels na nakasabay do sa ating biga tsaka sa ating poste. Ito po. Yan, yun yung pong makikita. So, bali ang kulang na lang po dito sa aming ginagawa, yung abang ng water line. Ayan po, kung inyong makikita, wala pa pong nakaabang na water line dyan. Pero yung water line po natin, P P R po kasi ang gamit, may nakaabang po na tubo nandun sa dulo. Nilagyan po ng tubo, ilulusot na lang po yung ating P P R, tapos padadaanin sa kisame. Tapos saka na lang po ibababa sa mga wall, sa mga partition. Kaya kung mapapansin nyo, wala po tayong nakaabang na linya ng ating tubig kasi po binutasan lang po natin yung slab, no? Naglagay tayo abang na P V C para doon po idadaan yung tubo ng ating water line. Ayan, lagi po nating tatandaan, no? Tapos importante din po na check po yung mga porma, lalo po itong mga siding na porma. Ito, dapat po na check yan na matibay. Kasi mahirap na po na kapag ka nandyan na po yung buhos, kasi dito po sa aming project, ang gagamitin po dito ay ready mix. So ang halo po ay dapat hindi naaantala, once na dumating ay mailagay na po agad. No, kasi mabilis pong tumigas yun. So dapat po nakaready na yung mga porma natin. Dapat wala nang mga butas. Yung mga dapat takpan po, natakpan na. Ayan.
Yan, kung makikita po, na-check na po namin yan kanina. Tapos ang isa pa po sa pinaka-importante po na huwag nating makakalimutan ay malagyan ng mga brace. So yung mga brace po niyan, pati yung mga support niyan sa ilalim, na double check na rin po yan kasi mahirap na po na kung kailan nabuhos na yung halo, tapos bigla pong mababaklas yung forma, bigla pong tatagas yung halo. So malaki pong problema, sayang, sayang, mag-uulit ng gawa. Tapos yung iba po dyan, yung nga, magkakaroon ng ampaw, magkakaroon po ng crack. So dapat po, nache-check po ng maigi yan. Napaka-importante po ng bagay na yan. No, hindi lang po basta-basta yan na pag naibuhos natin ang simento, okay na po. No, tapos ang ito nga po, dapat po uh, may nakaabang din na tao dito sa taas para iba-vibrate niya yung ating halo. So gagamit po tayo dito ng vibrator. So ngayon po ay naghihintay na lang po kami nung delivery ng aming ready mix. So piniprepare na po namin. Ayan, makikita nyo lahat yan, may mga spacer. Ayan, tapos na rin po tayo ng ating rebar. Ayan po, oh. Makikita po nyo, nakaangat po yan sa forma. Hindi po yan naka, nakadikit dapat. Iwasan po natin na dumikit yung ating mga bakal doon sa ating forma. Ayan po. Kung makikita nyo, may mga dowels na po yan. Nakaabang na. Ayan. Ayan. Yan po. Ito po yung mga dowel natin. Nakaabang na po yan. Yan, nakaabang na. Tapos sisiguraduhin po natin na yung mga abang po natin na tubo, ayan po, ay masikip at mahigpit po. Dapat po ito natatalian. Ayan. Para po pag nabuhusan ng halo, hindi siya matatanggal. Ayan, mahirap po magtiktik ulit ng flooring. Mahirap ulit magtiktik ng simento kapag ka ito ay natanggal. Tas tatagas po yan pag once na ito ay natanggal. So dapat ingatan po yan na huwag matanggal. Kaya ang ginagawa namin, tinatalian namin. Ito. Pati yung mga electrical po natin na junction box. Yan. Ay mahigpit po dapat yan. Hindi pwedeng uuga-uga yan. Yan po. Tapos lahat ng mga dumi na makikita po sa may sa forma, dapat po ay natanggal para po malinis. Malinis po ang ating uh, buhos pag natapos. Ayan.
Ayan po yung mga brace ng ating pinoporman sa taas na slab. Ayan. Dapat po kasi ang ano namin dito, gagamitin namin ay tubo. Kaya lang po, hindi pa po dumarating. So hindi kami pwedeng ma-delay. Kaya nag-decide na kahoy na lang lahat. Pero lahat po yan ay ano, nagawa ng maayos. Ayan po, napakaraming tukod niyan. Napakahalaga po na maganda po yung tukod na ating nailalagay. Dapat po sigurado yung hindi na po siya guguho. Yan, hindi lulundo. Ayan po. Napakarami po ng mga brace niyan. Kaya sigurado po tayo na matibay po yung ating forma. So update ko lang po kayo, itong area po natin na to. Yan. Ang area po natin na yan, ang kapal po ng buhos natin dyan ay bali umabot po tayo ng fifty cubic na ready mix na semento po. Yan, gagamitan po yan ng boom. Magmula po dun sa mixer, gagamitan po ng boom para maiakyat po ang halo dito sa taas. Ayan po. So, sa muli, samahan niyo po kami. Sa susunod pong video natin ay atin naman pong tatalakayin paano po ba mag-estimate ng, ng halo sa pagbubuhos, no? I-detalye po natin yan. So, expected natin baka by mga next day na may buhos na po ito, may flooring na po tayo, nakapag-slab na po tayo dito sa taas. So maraming maraming salamat po. Kung meron man po kayong mga komento, meron man po kayong suggestion, ay malaya po kayong mag-comment sa baba. Kung meron man po kayong katanungan, ay maaari nyo rin pong i-comment sa baba. Sa muli po, maraming maraming salamat. Dalangin ko po na ang bidyong ito ay muli nakapagbigay na naman po sa inyo ng kaalaman. Isa pong ma- mahalagang bagay na naman po muli ang ating napag-usapan, ang kahalagahan po ng preparation ng ating pagbubuhos. So maraming maraming salamat po sa support nyong lahat. Muli po, ito ang inyong kapatid, Judd Rios. God bless.